So another update po sa mga order sa Shopee. Sa Shopee Shop ito po yung mga kwan ngayon for delivery na. So dalawang burner with plate at saka preparation para sa air duct, para sa air pipeline. Yan. So ito, dalawang ganito. Then 3 part na bali 7 at 1/2 na bali 6. So ito po yung lahat yung i-ship. So yung iba, sunod-sunod. Iba-iba po, bali 7 parcels po ito lahat. Itong parcel po. So iba-iba po yung mga may order nito. So sir, nandito na po yung unang batch. Another batch pala. Kasi yung ito, isusunod na naman po pagkatapos nito, susunod ko naman yung iba. So shout out po sa lahat ng mga umorder sa Shopee. At marami na nagpapasalamat pa ako sa inyo sa pagtangkilik nyo po sa order, sa pag-order. Yung iba po sa mga order nito ay second time na po. Second time. Yung iba ay ano to, bali yung ibang gumagawa po nito, umu-order ay gumagawa na rin po ng used oil stove at binibili nila yung burner na inilalagay sa kanilang ginagawa. Kaya ayan po. So shoutout po sa inyong lahat.